Magandang hapon po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. Tayo nagbabalik dito sa aking munting channel po, Samuel Soriano TV 29, para mag-discuss ulit ng another coins. Ayan po. Magandang hapon po sa lahat ng aking mga subscriber kung saan kayong dako ng mundo po. Magpapasalamat lamang po ako. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Yun naman pong nanonood po na hindi pa po nakapag-subscribe at gusto nyo ang ganitong mga topic po about coins, ayan po. Ako sana'y makikiusap sa inyo at malaking tulong na yan dito sa aking munting YouTube channel po, ang inyong mga presensya po tulad ng pagpindot ng ating notification bell, like and share para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Ang pag-usapan po natin ngayon ay pera po ng BSP. <coughs> Excuse me po. Ayan po, mayroon po tayo. Year 2008 ang ating pag-uusapan. Ayan po, makikita nyo po ang dalawang imahe ng lalaki po. Ayan. Nakaharap po sa kanang bahagi. Ayan po. And then, sa kanilang harap po, may nakalagay po na 10 pesos in the year. In the year, in the Republika ng Pilipinas. Sila po ang ating bayani. Sila po si Andres Bonifacio and then Apolinario Mabini. Ayan, error itong aking coins. Ayan po, doon sa kanyang 8, may metal excess siya. Pagkatalikod naman natin, makikita ho natin ang tatak ng ating 1993. Ayan po, ang tatak ng ating Bangko Sentral, pagtatag ng ating Bangko Sentral ng years. And then, Catwheel, kung tawagin po yan ay Seal of the Central Bank of the Philippines po. Dako naman tayo sa kanyang pagkakakilanlan. Ayan po, issue Philippines po, period Republic 1946 up to date po, type standard circulation coins, years 2000 hanggang 2017, value nito 10 pesos po, currency piso 1967 up to date po. Composition po nito by metallic aluminum bronze in center in copper nickel ring. May bigat po itong 8.7 grams, may haba pong 26 mm, may kapal po naman itong 2.14 mm, hugis po, bilog. Orientation nito, middle alignment, number N-4519, reference number KM-278. Ito pong year 2008 nito, kung tawagin po nito ay reverse die 1B. Itong hawak natin. Tatlong variety po inilabas ng 2008 na ito. May tinatawag pa sila ritong reverse die 2A and reverse die 3A. Ayan. Yung reverse die 2A, ito po ay 0.9% pala. Ayan. Yung reverse die 3A, yun po ay 0.6%. Itong hawak po natin, ito po ay reverse die 1B. Ito po ay 6%. Ayan po. Wala pa pong mintage kasi hindi pa po ito Hindi pa po ito itinigil ang paggamit. So ginagamit pa natin ito. So wala pa po itong mintage kung ilang piraso. Pero may price na doon sa ating numista.com po. Ayan. Yung kanyang verifying 29 pesos. Ang circulated nito ay 54 pesos. Ayan. Dako naman tayo sa kanyang price. Ayan po. Doon sa ating ebay.com po nito may nagbebenta na. Ay, hindi pala. Sa Carousell PH po. Sa Carousell PH ito may nagbebenta na ng error coins. Ayan po. Ang seller po ay si Ronnie Samar. Nagkakahalaga po ng 4,500. Ayan po. Wala na tayong gaanong mahagilap ng price nito kundi mga error coins. Ayan po. Ayan, sana naliwanagan po kayo kung may error kayo. Katulad yan, excess metal sa number 8 niya sa akin, oh. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless.